Sir, balik kita sa atong programa.
Kasikas sa Kabuntagon.
Kung nasa live na ta ninyo pod nga makauban diri sa kahanginan og diri pod sa atong stasyon sa Tagoloan Municipal Police Station, Police Major Renz Serrano sa Tagoloan Police Station. Good morning, sir.
Good morning, ma'am. Ug sa tanan nato listeners sa MisOr Radio 87.5 FM. Good morning.
Ayan, good morning, Sir Renz. Salamat kaayo no sa paghatag og higayon gyud sa Sibiyahan sa MisOr Radio nga makahatag pod mo og update sa mga panghitabo pod sa Tagoloan og preparasyon pod ninyo karon na sa atong pag-obserbar sa Holy Week. So sir, unahon sa nato gyud no ang katong nahitabo kang Lady Grace. Unsa nay update kay ang last nga interview namo sa inyo ha is naay mga DNA nga test nga gipahigayon sa Davao pa munang nalangan og kini sa mga person of interest na og nasayran nato nga nabalik na ang result. So Sir Renz, kumusta, unsa may resulta sa DNA test?
Yes ma'am no. Ang ato ang nanay resulta sa DNA test na kung asa tong DNA test is gikan to sa mga sample ng mga evidences na among gipasa dito sa Crime Laboratory 11. So karon since na naa namatay sa result, nana nag-focus na gyud mi kay dito na makita gid nato kung asa gyud ginatumbok atong mga resulta sa DNA, katong sa polygraph exam testing o katong mga base sa mga information na nakuha namo through investigation. So karon ma'am, didto sa ato persons of interest, naa na pud tay another steps, no? Nagdagdag tag another two investigators para ma-fast track gyud nato ning ato ang investigation kay Lady Grace, kay base sa to sa DNA naa na pud siya another mga gihatag ng mga hint dadto o mga evidences adto na pwede namo magamit sa among case folder against atong persons of interest namo.
Ayan. So kato bang nakuha didto sa area ni Lady Grace or nakikuha po ninyo nga gikan na sa POI, person of interest, nag-match ba?
Ang wala siya nagmatch, pero ang sabi sa doktor na Na dili kailangan og katong something mga foreign DNA or mga foreign na ang doktor mo makaano to, pero Maka-explain na to, pero may something foreign dito na ginasabi siya na kato naman kung sa result ito amo gid to magamit.
Ang may maka-explain. Makatabang siya.
Makatabang Sa atong kaso.
Makatabang siya. So, meaning ang kaning mga POI dili pa sad gyud ninyo mapa-filean og case.
Oh, dili pa, pero dol-dol na kami kay mas daghan na ang among ebidensya kontra sa ilaha. So actually naa na pud may maliban na tong DNA, naa pud may another witnesses na ako kami duwa na witness dadto dol-dol sa kung asa nihitabo ang nasabi na krimen. So sa amo tan-aw ba sa mga ano sa mga investigators na kaya na namo makahimo og case folder para dito.
Oh. Ato lang iklaro, pila ba kabuok kanang POI ani nga?
Sa pagkakaroon, tulo na lang gyud ang amo POI, ma'am.
Unya kani ba sila naa pa ba ni karon diri sa lungsod sa Tagoloan?
Yes ma'am, naa pa na sila tanan diha. Na tanan. So amo man pud gina ano sa ila na cooperative man sila. Cooperative man sila.
Ang family, wala bay mga bag-o pod nila nga mga ginahatag bitaw nga mga impormasyon para sad nga makatabang pod sa dugang ninyong investigation?
Actually gahatag man sila, ma'am, cooperative man pati ang pamilya, although wala na sila sa area kay for safety reasons nga daw. So pero namo sila gina follow up. Og sila pod sige mapog follow up sa amo sir kung unsa na gyud ang status sa kaso. So may minsan may nahatag sila ng mga impormasyon, mga tao na pwede namo adtuan og conduct an investigation. So mato nakadagdag tag another duha, ma'am, na witnesses na nagasabi na nakita nila itong isa ka tao, pero gipangutan namo isa ka tao, naging man siya na kana na oras wala ko diya. Kana na oras wala ko nagagi diya. So may question dito. So dito na pud nami nag-focus na naman maliban na itong mga resulta sa DNA o sa mo polygraph test, ma'am.
Ayan. Wala ba sad na ninyo ginalantaw ang mga witnesses nga basin lang pod ba nga para mawala mo sa inyong investigation?
Ang wala man, ang ginatanaw na tanan ng mga posibilidad na ngano kay may naglabas, ngano kay karon lang naglabas na ng mga witness. So ang gipangutana lang naman nato nga kay nakita lang naman. Wala man sila sabi na siya ang nagpatay. Nakita niya. So, kung ikaw man po ang isa sa ginaimbestigahan, katong tao na among ginaimbestigahan na naman kay makaingon ka na ina na oras wala ko. Pero may mga tao na nagasabi na naa ka. Nag-agi, wala ka nakita na nagpatay. Ang sabi dito, nakita lang na nag-agi.
Sir, naay gi inaingon no nga grabe gid kaayo ka sagrado ning patayng lawas kay mangita gid daw kuno ni sila og kanang justice ana. So far wala ba yung mga nagpadamgo, nagsulti sa inyo nga ay nagpadamgo mao ni siya ang iyang gitumbok ana?
So far sa Pag-conduct ng investigation, wala man pod nagduol sa ato sa kapulisan ug sa mga investigators nag-ingon na wala pod. Pero may nag-istorya dito, may nagapakita daw na <laughs> white lady daw.
<laughs>
Sabi sa mga silingan niya dato, pero ato na siya ginatan-aw basi na lang may makahatag pa mga another information para makadagdag sa atong makatabang sa atong investigasyon.
Makadugang. So lastly, ang lakang na lang ninyo sa kapulisan karon nga naa ang result niya nay uban nga dili match pero makatabang siya og dugang sa inyo ha. Unsa pa man ang inyong mahimo paani, kinaingon na nimo nga duha na ka buok investigator ang gihatag, kani ba nga mga investigator diri ra ni gikan or
Gikan na, ma'am, sa ano, provincial headquarters. So ang trabaho lang gid nila, ma'am, is para sa ingana na mga na kaso. Although kana man gid, ma'am, investigators katong sunod-sunod ang shooting incident nung January, December, January diri sa atong area. So nasolve na namo to. Mao gapon na sila ng mga investigators ang nagtabang sa ato. So
Si PD Salaguste, si Mayor Nadia Emano, Ilipe, wala ba sila naghatag og kanang timeline ninyo nga kinahanglan by this month inyo na ning masolve?
Gitagaan ta sa ato ang provincial director, although pati ang ato regional director. Pero mao ngin ano nato na kung kulang pa gid ang atong ebidensya Para mahawsyaw pag-abot dito sa korte, mapildi ra man gyapon ta.
Evidence.
Dili nato Maduot og maipakulong kung kinsa gyud ang tinuod na suspect sa nasabi na krimen.
Tinuod. Pero para sa imuha, dako kay kag hope nga masulbad siya?
Ah, yes ma'am, base sa ato sa mga ebidensya nato. Na ano na lang gyud nato kung isa na lang kay wala man, since na wala tayo mga eyewitness, wala kita eyewitness, magino pinakakulang natin is eyewitness. So naga-base na lang mi sa mga statement sa tong mga tao na nakapalibot sa ila o katong mga DNA result o polygraph result. So dito na lang gyud mi naga-base, ma'am. Kay sa mga insidente man gyud ang makasabi gyud na para kusog ang ato ebidensya kontra sa ato suspitsado is katong eyewitness. Since nakulang ta na, dito na lang ta mag-base kung unsa man ang mga ebidensya o mga information ang ato nakuha, ma'am.
Ayan.
Kasikas sa Kabuntagon.
Ayan, so salamat kaayo.